For today's video, ito guys yung tinatawag na ganti ng api. Kung napanood nyo last vid, unang araw sa bahay, nautusan kagad ni nanay. Sheesh! Very wrong move. Kaya ngayong gumanda-ganda yung panahon, siya naman yung papagurin ng kalbo. Tara, samahan nyo akong bumawi. Let's go! So ayun na nga guys, ang plano, dadalhin ko siya sa mall, papakita ko sa kanya kung paano magalit si Kalbong Seaman TV, lalo na pag bagong uwi. Oh she! Hindi kasi pwede yung ganun sa akin guys. Yung tipong puro trabaho ka sa barko tapos pagdating pa ng bahay nyo, utos agad. No, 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 no! Talagang mapapalaban sa akin to si mama, kaya pitaka check muna tayo. Sheesh!
Guys, pitaka check muna tayo. Pitaka check ng seaman. Check natin guys, baka wala tayong pera. Sheesh! Pitaka check. Eh, grabe guys. Nagsasampalan sa loob.
Eh, napakaangas par. Lagot siya ngayon, papagodin siya ng kalbo, kakabili. Oh yeah! Ewan ko na lang guys kung hindi magsawa yan, kakaikot sa grocery. Omsim! Okay, dahil ang aga namin dito sa mall, ang first activity ni mama, ipa-check up muna natin yung mata hanggat wala pang pila. Medyo lumalabo na rin kasi yung paningin ni inay, alam nyo naman medyo tumatanda na kaya bibilhan ko siya ng mahiwagang salamin. Eh, napakaangas par, ang lulupit na pala ng mga design ngayon. Sheesh! Akala ng kalbo, yan na yung napili niya guys, sinusukatan lang pala siya ng grado. Tapos pwede na siyang pumili ng frame. Sige, pili lang dyan ma, kahit ano, sagot lahat yan ni Kalbong Seaman TV, then proceed na tayo sa second activity. Dahil mga 1 hour pa naman guys bago magawa yung salamin, kaya let's eat! Pag food tripin muna natin si mama para mas lalong dumami yung energy. Bigyan kagad natin ng healthy na pagkain, sakto, may kalabasa, pampalinaw ng mata. Tapos yung katabi guys, napakasarap na laing na binudburan ng maraming dilis, pati na rin sili. Speaking of sili, yung nasa itaas, Bicol Express. Grabe, ang dami rin palang pagkain dito guys. Meron pang ang exotic, kaso nga lang hindi ko mabigkas. Ginataang sheesh! Eh, may humahalo kay ube pa sa kare-kare. Siyempre, yung kapartner, bagoong. Nakaw, medyo delikado dito si mama, merong putok-batok, tapos yung nasa gilid, crispy sisig. Bahala na siya pumili dyan guys, alam niya na naman siguro yung mga bawal saka pwede. Kung mahilig ka naman sa mga matatamis, wait nyo lang yung chocolate ni Kalbong Seaman TV. Oh yeah! Aba, mukhang nagda-diet yung kalbo, ayaw mag food trip malala. Alam nyo naman guys, meron pang medical yung mga marino. Alright! Pagkatapos tumibog at mabusog, ipakalbo naman natin si mama, este ipaparlor. Eh, madam, yung skinhead sana, joke lang. Magpapakulot nga sana ako guys, kaso nga lang bigla akong naisip, wala na pala akong buhok. Oh she. Ate, pakikuskus na lang din na maigi.
O, di ba sosyalin? Ma, tapos na. Pinaliguan lang talaga kita. Sheesh! Aba, biglang nagalit sa akin si inay guys. Gusto niya raw magpa-blondie. Nako, hindi pwede. Baka mamaya pag uwi mo ng bahay, hindi ka na makilala ni tatay. Oh yeah! Kaya inabisuhan ko na kagad yung hairdresser, gupit dalaga lang para fresh, omsim! At syempre, ito na yung pinakahihintay natin pagkatapos ng makeover, ang before and after. Eh, napakaangas par, beautiful na si mother, sinuot na rin yung bagong salamin. Sheesh! Okay, pumunta na tayo sa port activity, papaikutin naman natin siya sa grocery. Grabe, Mother's knows best talaga pagdating sa grocery. Alam na alam kung saan bibili basta may mukha ni Joshua. Oh, she! Gamit na gamit niya rin yung salamin niya guys, Vision 2020. Tapos bigla niyang binulong sa akin, malaki na raw yung gastos ko. Aba, mukhang minamaliit si Kalbong Seaman TV. Mama, don't worry, karga lang ng karga, pag naubos, barko na lang ulit. Sheesh! Pero bigla kong naisip guys, meron ngang pambili, kaso sa sobrang dami, sino naman magbibitbit? Oh, nakita nyo na guys kung paano gumanti si Kalbong Seaman TV pag nautusan, pina-makeover na, may kasama pang grocery. Oh yeah!